Dead on arrival ang sarong motorista kan masalpok nin pampasaherong bus sa Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur, pasado alas kwatro kasubagong aga. Binisto ang rider na si Dan Lloyd Maceda, beinte dos anyos, residente kan Barangay Kasay, Lupi, Camarines Sur. Basado sa report kan Milaor Municipal Police Station, gikan Manila pasiring sa Naga City ang bus na pigmamaneho ni Ricardo Calcinto Maldea, kwarenta y sais anyos kan Barangay La Purisima Nuevo, Ocampo, Camarines Sur. Nag-overtake subot ini sa sarong motorsiklo alagad dai nariparo ang kasabat na biktima, na gikan Naga City pasiring kuta sa banwaan kan San Fernando. Makalihis na masalpok, nakaladkad pa ang biktima patoong parte kan tinampo. Sa kusog kang impact, haros dai na mapakinabangan pa ang motorsiklo kan biktima.
Po dito sa Milaor pa kasi along Maharlika Highway po talaga kadalasan ng aksidente dito kasi ah, mas malawak, lalong pinalawak po yung ano highway natin. Yung mga driver po talagang hindi nila, ba, ewan ko kung anong nangyayari sa kanila kasi ah, nagmamadali lagi sila, hindi nila isinasaalang-alang kasi may mga signage, ah, signage naman po tayo dyan na kung ilang ah, limit lang po, tapos may mga warning din po, pero parang ini-ignore lang po nila yun. So
Seryosong lugad sa payo ang pigsasabing ikinagadan kan biktima. Napag-araman na may sulog man ining helmet alagad nahali ini dara kan pagkakasalpok kan bus.
Talaga mag-ingat lang po yung mga driver. Ah, isa lang alang po nila yung pagdadrive nila, na lalo na po yung sa mga bus. Ah, kasi maraming buhay po yung, ah, o kum- kumbaga maraming buhay po ang nakasalalay sa kanya. So mag-ingat po sila. Kung halimbawa naman po inaantok sila, so pwede naman po sila mag-idlip, ah, kahit konti lang po, makaidlip lang sila, at least maalis po yung antok niya. Kasi kung pipilitin po, kadalasan marami pong aksidenteng nangyayari.
Sa presente, nasa Bicol Medical Center pa ang bangkay kan biktima. Nasa kustodiya na kan otoridad ang driver kan bus, na posibleng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide in kasong magsangat nin kaso ang pamilya kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.